Good morning, everyone. Ayan. Ngayon na lang ulit nakapag-video. Wala akong madalas na vlog. Ayan. Ilang araw na totally, sinusumpong ako ng reflux, acid reflux or GERD. Ayan. Para mas madalas talaga yung sa acid lang ngayon. Medyo nabawasan yung sa heartburn ko. Ito ulit kagahapon, sinusumpong ako. Ang sakit-sakit hanggang kagabi. Then, ayun, naglaga naman ako ng ano, tusa ko yung anak ko. Kuha ako ng dahon ng bayabas. So, mga 11 PM siguro, ano yun, kumalma-kalma na siya hanggang sa nakatulog na ako. So, isa yun sa sanhi ng pagsakit lagi ng tiyan ko or tapos sama na doon yung stomach stress kung tawagin. Sumasakit ang tagiliran ko noon, lalo na pagka nagagalit. Siyempre may mga anak tayo, hindi maiwasan yung pagka na yung mangonsume tayo, diba? Pagka mapasaway ang ating mga chikiting. Then, isa pa sa, ano no, sa dahilan nung lagi ko nang iniindang sakit noon, yung sabi ko parang halos, pasintabi ho, halos matae tayo sa sakit. Yung pakiramdam na gano'n, tas halong pakiramdam na yung para kang yung nagle-labor pagka yung manganganak ka, diba? Pati likod mo nasakit. Tapos, puson mo, tagiliran, lahat. Halos yung taas sinanghina ka. Diba, kung natatandaan niyo, meron akong video na yun na talagang as in sinumpong ako ng sobra nun. Yung hindi ako makatayo muna sa higaan nun. Tapos din nung kumalma nun, nagpunta ako sa clinic. Pa, ano ko, patingin ako. So, nagpa-KUB ultrasound ako. KUB. Tapos vagina, transvaginal ultrasound. So, para nauna yung transvaginal ultrasound bago yung KUB. Kasi dalawa yung ginawa sa akin eh. Then, nagpa-transvaginal ultrasound ako muna. So, ang nangyari, sabi sa akin, may nakita sa akin na ovarian cyst. Pero normal naman siya na ano, hindi naman dapat ikabahala.
Then, kasi yun din naman yung sabi sa akin nung ano, nung pinabasa ko na yung result dun sa talagang OB-GYN. Ayun, OB-GYN doctors. Then meron siyang tubig sa likod ng matres. So, yun nga, may infection din ako nun. So, syempre, niresetahan ako ng gamot, ayan. So, hindi ko na babanggitin dito kung ano yun. Kasi bawal. Hindi naman kailangan operahan yung ovarian cyst ko. Tsaka hindi naman siya yung malaki talaga na ano, hindi siya yung sobrang laki. Ano lang siya, buti nga naagapan eh. So, nagawa pa siya malusaw ng gamot. Kasi hindi naman lahat ng ovarian cyst is inaoperahan agad. Tsaka hindi rin naman siya cancerous. Hindi rin siya ano, hindi rin siya tumor or ano. Normal cyst na tumutubo sa ano, pero masakit talaga siya, guys. Iba yung sakit niya. Kasi nga, syempre bukol eh. So, kailangan alisin pa rin. So, yun, thankful ako na natanggal siya sa gamot pa rin. Ayan. So, pero ang tindi ng gamot na yun, halos hindi ako nakakatulog. Tas para ako ano, yung san ang hina ng ano ko or nabibingi ako, tas umuugong yung tenga ko. Diba? Ano ba naman, 3 times a day, bawat gamot ko. So, eto, ano yun, dalawang klase yun. So, di 6 na piraso yung maiinom ko ng lakas nun. Tapos, yun nga, then after nagpa-pap smear ako, pinap smear ako para malaman ko anong klaseng ano yun, kung yung infection na sinasabi ko kasi meron na rin siyang kati-kati. So, yun, halos hindi na magpatulog yung kati-kati na yun. Ayun nga, infection siya. So, hindi naman siya, ano, hindi naman siya STD or hindi naman siya STI na nakakahawa. Hindi siya nakakahawa, guys. Ayun. So, yun nga. Naresetahan din ako yung pinapasak na siya sa loob. Tapos, iba pa yung iniinom ko. Iba yung iniinom ko. Tapos, meron ako mga pang hugas-hugas. Yan. So, kamamahal, guys. Yan. So, bumali lang ako sa amo, syempre. Wala na rin yung ano, pera na ginastos ko. Kahiram pa ako. Magastos magpagamot pero at least naaagapan, guys, kasi kung palalain, mas malala. Mas malala yung mangyayari pagka nanghinayang ka sa gagastusin or wala kang gagawin.
<clears throat> Excuse. Ayun. So, di nung after ko ng medication ng ano, yung tungkol sa ovarian cyst nga, tapos nalaman ko na rin sa infection. Nagpa-trans, ano ulit ako, kasi na-request ng OB-GYN doctors ko na transvaginal ultrasound ulit para malaman kung okay na. Then yun nga, after nun, and okay na yung sa ano ko kasi pinakita ko rin yung picture na kung ano yung lumabas sa akin nung timing na nag-menstruation na naman ako nun. Pinakita ko sa kanya, sabi ko ito na po yata yun kasi ito parang nalusaw na talaga siya. Kasi first time ko makakita ng ganun. So yun, pinakita ko sa kanya, sabi ko, Dok, pwedeng ito po ba yun? Tapos sabi niya, oo, ayan, oo. Tsaka siguro yan, ayan na nga yung ano. Tapos, ayun. Kasi talaga ibang klase yung sakit nun, guys. Tapos lalo ako nahirapan sa pagdumi nun. Hirap na, hanggang ngayon naman, hirap ako sa ano, kasi parang sakit ko na yun sa pagdumi. Nagginawa lang kapag nakain ako <laughs> avocado nun. Tapos, or nainom ako ng cucumber, or nakain ako ng cucumber. Yung cucumber, pwede mo siyang gawin juice. Ayan, yung mga lemon, lemon, lemon kasi bawal sa akin yung sobrang tapang ng lemon. Kasi nga may acid reflux ako. Ayun, nasa luya, luya, yan, luya na laga. Ayun, kasi ano yun eh, isa yun sa symptoms, no? Pagka may ovarian cyst ka or may cancer ka sa, ano, sa ovarian. Talagang ang dami mong mararamdaman, guys. Hindi mo maintindihan yung sarili mo. Tapos lalo na kung may anxiety ka, ayun, tulad na nangyayari sa akin, grabeng kaba. Tapos, ayun, basta hindi mo siya maintindihan, walang makakaintindi rin sa'yo pag nangyayari sa'yo yung mga sintomas na yun. Diba? Ayun. So, ayun, tapos na ako sa gamutan doon sa tungkol sa matras ko, sa puwerta ko, sa vagina ko. So, ingat lang tayo guys. Ugaliin natin magpa-check up tayo mga babae. Kahit every 6 months pa yan, punta tayo OB-GYN para ma-check nyo kung may diferensya ba yung ano nyo. Kasi kahit sa dalaga pa lang, kahit na wala ka pang anak or virgin ka man, pwede kang magkaroon ng ano sa ano mo, vagina mo or puwerta mo talaga. Kasi nag-research din talaga ako tungkol dun. Yan. So, thank God kasi nga naagapan naman. And then, eto naman, yung nagpa-KUB ultrasound ako kasi after nga ng medication na yun, diba? Akala ko okay na rin. Okay na. As in, wala na akong mararamdaman tungkol dun sa, dito sa tagiliran ko. So, meron pa rin.
Then, ayun, na-request ng ano, abigay ko na nag-request ng KUB ultrasound nga nun eh. Diba? Naka-ano ko na magpa-ultrasound nun kasi nga, yung tagiliran ko talagang sobrang sakit talaga. Umaabot pa rin yan hanggang puson. Parang katulad nun ng ano, naramdaman ko sa ovarian cyst. Maabot pa na siya hanggang dito sa may left side. Tapos minsan sa gitna kasama. Ayun. Nararamdaman ko pa rin siya. Lalo na pagka yung kumakain ako. Kumakain ako as in, parang napupultang pa rin ako lalo. Tapos, anong tawag dito? Ayun. Yung sakit niya iba, yung para talaga ako matutuluyan. Talaga as in, pag sumakit siya, matatakot ka talaga. Para kang may cancer, para kang ano. Ayun. So, nagpa-KUB ultrasound ako para malaman kung meron akong ano, kasi pati hanggang puson nga siya na ano pa rin siya kahit na okay na yun sa ano ko, diba? Tawag doon sa OB ko. Oh. Then, ang nangyari, wala pong nakita. Kahit sa pantog, sa bato, or ano, wala. Wala nakita. Wala nakita sa KUB ultrasound. Wala siyang mga bato, wala siyang mga ano. So, nagtataka ako, bakit ganun ka ako? Sabi ko sa doktor, nung pinabasa ko na naman sa doktor, bakit ganun, no? Bakit nararamdaman ko pa rin siya, tapos wala naman pala. Di sabi sa akin, no, bakit, tiningnan niya yung dati kong ultrasound, yung whole abdomen ultrasound naman yon, diba? Buong ano talaga rin yun. Nauna yun eh, January. January ko pinagawa yun. So, pinakita niya. Kasi dinala ko lahat ng test sa akin, pati yung mga laboratory, lahat nun. Pati yung to the echo, dinala ko nun. Pati x-ray, lahat. Lahat ng pina-check up ko sa sarili ko, dinala ko. Ayun, nakita niya, sabi, ay, oh, pati sa abdo, wala naman din pala. So, wala kang ano. Tas sabi ko, bakit ganun? Tas di sabi sa akin ni doc, yung doktor, huwag mo na ipilit. Sabi niya, ano, bakit gusto mo ba ulit magpa-ultrasound? Mayaman ka ba? May pera ka ba? Ayan, so di, parang sabi sa isip-isip ko, antipatiko tong doktor na to. <laughs> Tapos, di, sabi ko na lang, hindi po ako mayaman. Sabi ko, sinisiguro ko lang po talaga kung as in, wala talaga kasi may nararamdaman ako. Diba? Siyempre magtataka ako, wala nakita tapos may nararamdaman ako. Sabi niya, wala sa ano mo yan. Tapos nagsabi rin ako, sabi ko nga, pero may acid po ako, nag-heartburn din ako pagka ano, lalo na pag nakakakain ako ng mga bawal.
Ayun, tapos yun nga. Tapos sabi niya, ay, ayun, sa acid mo yan. Kaya ka nakakaramdam ng ganyan. Ano yung ano, sabi ko, eh bakit po sa left side po ano yung pinakamasakit? Kasama yung sa left side ko, yung sa tagiliran. Tapos minsan hanggang puson. Sabi niya, sa acid mo nga yan. Ayun, ayun. Sabi, tapos niresetahan niya ako. Kasi sabi ko, pati dito ko sumasakit, dito. Tapos para ako may stroke ako pagka ano, para ako may stroke. Yun yung nararamdaman ko eh. Natakot na ako, nag-anxiety na ako pagka dito sumasakit yung dito ko. Tapos dito likod ng batok, gapang yan dito minsan. Tapos yung mga daliri ko, nag-aano siya, sumasakit, naninigas. Tapos minsan yung kasama yung mga paa ko. Alam mo yung parang hindi mo lang ako mapupulikat o ano, tapos parang bigla siyang titiklop minsan pag hindi ko siya naagapan. Ayun, tapos lalo na pag nagpapanik ako. Pag nagpapanik attack na ako. Ayun. Tapos minsan pa nakakaramdam ako ng hilo-hilo or minsan naman, pero yung masuka-suka naman, minsan lang naman yun, bihira. Bihira kasi nga nagagamot-gamot ko naman siya eh. Tinigilan ko na yung gamot na, yung reseta muna nun. Tinigilan ko na muna. Bihira na ako uminom ng ano. Ayan, so minsan yung yan, minsan Kremil S yung yan. Pagka yung talagang matindi yung dito natin. Tapos iniinuman ko siya ng mga dahon-dahon nga. Ayan, yung bayabas, ano, bayabas, dahon ng bayabas. Yan talaga the best. Ang bilis niya guys pag inatake yung tagiliran ko. Lalo na pag aalis ako, tapos timing na sumasakit talaga, hindi siya matanggal-tanggal. Eh, kailangan ko umalis, kaya ganun, may alam mo, may bibilhin ako or punta akong school para sa mga bata. Iniinuman ko talaga siya agad ng dahon ng bayabas. As in yung magulang na, para mapait talaga siya, mapakla-pakla. Isang baso yan. Mainit-init talaga, kailangan mainit, mainit. Ayaw ko siyang ano na, yung sobrang lamig na. Pag inom ko niyan, mga ilang minuto, mararamdaman ko yung pagkalma niya. As in mabilis, kaya kayo guys yan. Basta kailangan may disiplina rin kayo sa pag-inom niya. Hindi basta yung inom din kayo, basta inom-inom ng mga dahon-dahon. Alamin nyo rin kung ano yung risk niya, kung ano yung bad risk niya, or ano yung magandang benefits niya. Yung dahon ng guyabano, ano eh, medyo hindi ko siya ganong ginagawa. Nainom naman ako noon, pero bihira, hindi ko siya ganong ginagawa kasi, di ba meron nga akong ano sa fatty liver. Mild fatty liver lang naman, pero bawal nga siya sa may fatty liver kasi pwede kang ano, ang risk naman nun, pwede kang makaramdam ng pagkapaninigas ng katawan or tapos para kang asin nilalamig. Naranasan ko yun. Naranasan ko, uminom ako, naluan ko siya ng bulaklak ng guyabano. Yung bulaklak as in, yung pag-ano ng bunga niya. Hinalo ko siya, nilaga ko siya.
Then, para akong pakiramdam ko, para akong, alam mo yun, para akong lalagnatin na maginaw na ginawa ko tapos naninigas yung katawan ko. Kaya nakakakain ako ng mabawal nun sa fatty liver noon time na yun. Diba, alam mo naman fatty liver pag nakakakain ka, kahit mild lang yan, pagka nakakakain ka ng mga bawal, so umaano siya. Pero pagka ano mo yung sarili mo, nadidisiplina mo sa mga kinakain mo, okay naman, nagiging okay naman siya eh. Basta disiplina lang talaga sa mga kinakain, pinapasok mo sa sikmura mo. Kumbaga, tulungan mo rin yung sarili mo. Hindi yung puro bawal yung gagawin mo, diba? Ayun. So, yun. Kaya mas madalas bayabas, dahon ng bayabas. Ayan, tanglad pwede rin naman. Pero depende rin sa'yo, diba? Kasi ang tanglad, mabilis din, ayan, nakakatulong din siya sa pagpapanormal ng blood pressure, yan, tanglad. Hindi ko lang alam kung bawal siya sa mga low blood. Hindi ko lang alam, ha. Magsa-search na lang tayo ng guys. Ayan. So, ayun nga, ito yung part 2 ng, yun nga, yung video ko noon na sinasakitan ako. Ng, as in, yung hindi ko malaman kung ma-e-ebs ako. Ayan, pasintabi talaga ha. So, hinabaan ko na tong video na to guys. Bahala na lang kayo kung tatapusin nyo tong video ko na to. So, ang hirap magkasakit guys. Ayan. Kaya ngayon, ayun, yun na yung sanhi nung ano ko, nagkaroon ako ng ovarian cyst and infection. Tapos, so, etong acidic na to, hindi ko alam kung kailan akong ano, itong acid reflux or GERD, ayan. So, ano yun? Kaya, ano natin, yung mapagkain natin dapat disiplina. Disiplina tayo sa ano, mga pinapasok natin sa tiyan natin. Kasi matindi rin tong GERD na to or acid reflux. Pag sinumpong ka talaga, as in, hindi mo malaman kung mapapaanak ka na or ano, or depende sa ano mo eh. Tsaka sa ano ng katawan mo, kung as in, malakas yung loob mo, kayanin yung sakit niya pagka umaatake. Kasi pakiramdam, lalo pag nag-heartburn ka, pakiramdam mo yung parang katapusan mo na or parang ka inaatake sa puso. Yun talaga. Kaya nga nagpa-to the echo ako nung kasi, nung nagpa-ECG ako, sabi sa akin may sakit daw ako sa ano, kumbaga may barado ako sa puso. Tapos napainom pa nga ako nun ng gamot sa puso, 2 weeks. Pero mo, pwede pala ako mag-bleeding nun. Pwede ako mag-bleeding sa tiyan or sa utak. Buti na lang napatigil sa hospital yun, pinatigil ng doctors.
Kasi kung hindi, delikado pala ako. Baka yun yung ikatuluyan ko. Mahirap yung makakainom ka ng gamot na hindi para sa'yo. Ayun, wala rin naman. Kung ano man meron mang ano yung ano ko, findings yung sa 2D echo ko, pa-mild-mild lang yun. Pero hindi naman siya as in heart failure. Wala akong heart failure daw. Wala. As in wala. As in wala akong barado sa puso. Kasi nga nun, talaga na-depress ako nung time na dineclare sa akin, nag-ECG sa akin na doktor, sabi sa akin may barado ko sa puso. Ayun, sabi ko, hanggang dito na lang ba ako? Ganito na lang ba ako? Kahit yung nalaman ko na may acid ako yun, parang tanong ko, hanggang dito na lang ba ako? Parang nabago yung ano ko, pati sa mga kinakain ko. Yung mga nakakain ko nun, hindi ko na nakakain ngayon ng maayos. Or naiinom ko nun, hindi ko na naiinom ng ano, lalo na yung mga citrus. Ano, ngayon sinusubok-subukan ko, pero paunti-unti lang, pero hindi rin madalas kasi nga, syempre ako rin magsasuffer. Pag pinilit ko, tas binigla ko, ako rin mahirapan. Kasi nga bawal yung mga sobrang asim sa akin, lalo na yung mga suka, bawal. Kalamansi, pag sobrang kalamansi, bawal. Kamatis, ayan. <laughs> Doon ako lalo doon nga ako na, ayun, tinakbo ko ng ospital sa kamatis, tinira ko yung kamatis, sobrang dami ng kamatis kinain ko. May malalaki, <laughs> kaapat yata ako nun, ay as in yung malalaking kamatis, tas hinog na siya. Kinain ko kasi nga, di ba, kala ko may sakit ako sa puso, may ano ko, barado, makakatulong yun kako, sabi ko kamatis. Yung pala, acid reflux or GERD ang sakit ko nun sa tiyan, tsaka sa dito, pagka naninikip yung dito ko. Eh, lalo pala nakasama yung kamatis, tapos nag-ensalada pa ako. Nilagyan ko siya ng hilaw na sibuyas, bawang, nilagyan ko siya bawang, kasi akala ko may ano ko sa heart-heart, diba? Tapos talong, ayan, luya, nilagyan ko siya ng dinurog na luya. As in, yun, halo-halo yun, nag-ano ko noon. Tapos may kalamansi, ang pinangsuka ko sa kalamansi, hindi na suka, kalamansi. Ang sarap ng kain ko, guys. Mga after nun talaga, nahirapan na ako huminga. Tapos akala ko katapusan ko na. As in, akala ko katapusan ko na. Tapos na yung ano ko, hindi ko na maintindihan yung katawan ko. Yung para akong nilalamig na ewan, tapos nagpapanik, bumibilis na yung ano ko, tibok ng puso ko na bilis, nagpapalpitate na ako, tapos yung kamay ko tumitiklop na siya, as in gumaganon, pag gumaganon siya, pinipigil ko siya, hinahawakan ko siya agad, tapos pinapatunog ko siya, hinihilot ko. Ayun, medyo kumakalma siya, tapos titiklop ulit. Tapos yung ano ko, tapos nahihilo-hilo na ako, yung tapos para akong ano, pag nung tumayo ako nun, bigla akong ano, matutumba, para akong matutumba. Tapos yung guys, sakit-sakit ng tiyan ko, ulo ko, tapos nag-aano na ako. Parang sabi ko, inaatake ba ako sa ano, ganyan, ganon sa puso, ganyan, ganyan. Tapos, pinapatawag ko na yung asawa ko nun sa mga anak ko. Sabi ko, takbo muna ako ng ospital, gano'n. Yun na, tinakbo na ako nun.
Ayan, doon na nagsimula yon, malaman ko na meron akong acid no, kasi nga ayun, nagpa-test na ako lahat, tas to the echo, halos magpa-general check-up ako. Halos magpa-general check-up ako.